Aralin 16. Ugnayan ng Heograpiya, Kultura at Kabuhayan sa Pagkakakilanlang Pilipino.
Learning is fun with K-12 Lessons. Don't forget to subscribe!
Mahalaga bang pag-aralan ang heograpiya, ang kultura, ang kabuhayan? Ang heograpiya ay tumutukoy sa pisikal na katangian ng isang lugar gaya ng klima, lokasyon, hugis, topograpiya, anyong tubig, anyong lupa, at mineral. Kultura naman ang tawag sa kaparaanan ng tao sa buhay at kuro o opinyon ng buong lipunan na batay sa kanilang mga karanasan at kinagawian. Ang kabuhayan naman ay ang kalipunan ng mga gawain ng tao, pamayanan at institusyon na may kaugnayan sa paglilikha, pamamahagi, palitan, at pagkonsumo ng mga produkto. Karaniwan ng iniaasa ng mga Pilipino ang kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan sa kanilang kapaligiran. Halimbawa, pagmimina at pagtotroso ang hanap buhay kapag sa kagubatan nakatira. Karaniwan sa mga nakatira dito ay may mataas na pagpapahalaga sa kalikasan sapagkat dito sila kumukuha ng ikabubuhay. Sa kagubatan kumukuha ng malalaking kahoy para gawing mga produkto. Sa kagubatan din nakakakuha ng maraming bungang kahoy. Sa kasalukuyan, mahigpit nang ipinagbabawal ng ating pamahalaan ang pagpuputol ng mga puno. Alam mo ba ang dahilan kung bakit? Sapagkat kapag naputol na ang lahat ng puno, wala nang magsisilbing pananggalang sa mga bagyo at pagbaha. Kaya napakahalagang mahalin at alagaan ang ating likas na yaman.
Pagsasaka naman ang pangunahing hanap buhay ng mga Pilipino na nakatira malapit sa kapatagan. Sa lokasyong ito makikita ang kaibahan ng mga uri ng kabahayan. Karaniwang yari sa bato ang mga bahay rito. Sa lugar na ito, makikita ang pagkakalapit ng plasa, simbahan, at pamilihan. Makabago na ang uri ng pamumuhay rito sapagkat karaniwang itinatayo sa kapatagan ang mga naglalakihang mall. Ang karaniwang hanap buhay rito ay ang pagtatrabaho sa mga pabrika at iba pang opisina. Kadalasan ding mataas ang populasyon dito. Mahalagang salik ang lokasyon sa uri ng hanap buhay sa isang lugar o rehiyon. Ngunit kung susuriin, ang kultura man ay mahalaga ring isaalang-alang sa pagtukoy sa ikinabubuhay ng mamamayan ng isang lugar. Partikular itong makikita sa ilang pangkat etniko na sama-samang namumuhay sa iisang komunidad at may iisa o parehong paraan ng pamumuhay. Halimbawa ay mga pangkat sa kabundukan na nakagisnan na ang pangangaso upang may pagkain, pagtitinda ng mga bungang kahoy sa kapatagan upang may maipambili ng iba pang pagkain, o di kaya ay paggawa ng katutubong mga palamuti na ipagbibili sa bayan. Gayon din naman sa mga pangkat na nasa baybay dagat o mismong sa katubigan naninirahan gaya ng mga Samal. Likas sa kanilang kultura ang paninirahan dito, kaya't namamayani rin ang pangingisda bilang pangunahing hanap buhay ng pangkat na ito. Anumang gawain sa saan mang lokasyon ay higit na mapagtitibay dahil sa kulturang nagbubuklod sa mga pangkat na naninirahan dito. Ang pagpapahalaga sa mga salik na ito ay larawan ng pagkakaisa at pagyakap sa pagkakakilanlang ito ng bawat Pilipino.